गुड तुमच पावे रे वाइब्रेटिंग आरे

No problem. I will take. I will take. You here? They are also coming. Uh, Victor, you take me here. No problem. No problem. You come immediately open. Okay. dito na sa mga junk daming mga junk na sasakyan konti lang mga sira nito hindi kasi ocean surplus ano daming na mga junk dyan pinagkahoy kahoy, -kahoy ano na lang yung dump truck dito sa atin Uh, ito yun lang ang problema nito siguro Ito Hindi na, na kasi marinyo Hindi na narinyo I-junk na Boom truck